One, two, three!
Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ika-4 na kabanata na ng aklat ng Joshua. Ito po ay matatagpuan sa Lumang Tipan. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpupuri at nagpapasalamat sa panibagong pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin. Salamat, Lord, na ngayon minsan pa ay aming makikilala ang iyong kapangyarihan, ang iyong pagiging Diyos sa amin, Panginoon. Lord, tunay nga po na ang lahat ng naisulat at naitala sa iyong banal na aklat ay isang paalala at isang gabay sa amin, sa aming kapanahunan ngayon. Kaya naman, kami po ay nagpupuri at dumudulog sa iyo, Panginoon, upang bigyan kami ng malawak na pangunawa patungkol sa iyong mga salita. Sa iyo ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang bantayog sa gitna ng ilog. Nang makatawid na sa ilog Jordan ang buong sambayanan, sinabi ni Yahweh kay Josue, "Pumili ka ng 12 lalaki, isa sa bawat lipi. Pakuhanin mo sila ng tig-iisang bato sa gitna ng Jordan sa mismong kinatayuan ng mga pari. Ipadala mo sa kanila ang mga bato at ilagay sa pagkakampuhan ninyo ngayong gabi." Tinawag nga ni Josue ang 12 lalaking pinili niya at sinabi sa kanila, "Mauna kayo sa kaban ng tipan ni Yahweh. Pagdating ninyo sa gitna ng ilog Jordan, kumuha kayo ng tig-iisang bato, pasanin ninyo ang mga ito, isa para sa bawat lipi ng Israel." Kung mapapansin po natin, itong inutos na to ay pagkatapos, no, yung makatawid na yung mga Israelita o yung buong sambayanan, no? At sabi dito ay pakuhanin ang bawat isa, yung 12 lalaki ng tig-iisang bato, no, sa gitna ng Jordan. At ito po ay pinakuha niya mismo kung saan nakatayo ang mga pari, dala-dala ang kaban ng tipan. Sabi po, ang mga batong ito ay magpapaalala sa bayang Israel sa mga ginawa ni Yahweh. Kung sa panahong darating ay itanong ng inyong mga anak kung ano ang kahulugan ng mga batong iyan, sabihin ninyong tumigil ang pag-agos ng ilog Jordan nang itawid ang kaban ng tipan ni Yahweh. Ang mga batong ito ang magpapaalala sa Israel ng mga pangyayaring ito habang panahon. So ito po, makikita natin, no, ang kahulugan ng mga batong ito ay ang Ang himalang ginawa ng Diyos na nasaksihan at naranasan ng bayang Israel. Dito po makikita natin hindi ito isang request, no? Ito ay hindi isang kahilingan, kundi isang utos, no? Na kumbaga bigyan natin ng or patotohanan natin yung kabutihan at kapangyarihan ng Diyos na ating naranasan. Kaya ganito po kahalaga yung testimony, no? Yung patotoo. Hindi siya dapat script, hindi siya dapat dikta ng tao, kundi ito ay tiyak na nakita at naranasan mo at naranasan ng mga taong malapit sa'yo. Kung saan ito po ay makakatulong para ma-build, no, yung spiritual ng spirituality or yung katatagan ng spiritual ng mga susunod na henerasyon. Ginawa nga ng 12 ang iniutos sa kanila ni Josue. Tulad ng sinabi ni Yahweh kay Josue, kumuha sila ng 12 bato sa gitna ng ilog, isa sa bawat lipi ng Israel. Dinala nila ang mga bato sa kanilang pinagkampuhan. Naglagay rin si Josue ng 12 bato sa gitna ng ilog Jordan sa lugar na kinatayuan ng mga paring may dala ng kaban ng tipan. Naroon pa hanggang ngayon ang mga batong iyon. Nanatili sa gitna ng ilog Jordan ang mga pari hanggang sa maisagawa ng mga tao ang lahat ng mga iniutos ni Yahweh kay Josue upang kanilang gawin. Natupad ang lahat ayon sa iniutos ni Moises kay Josue. Nagmamadaling tumawid ang mga tao. Pagkatawid nila, itinawid din ang kaban ng tipan at ang mga pari muling nauna sa mga taong bayan. Tumawid din at nanguna sa bayan ang mga lalaking sandatahan buhat sa lipi ni Ruben, Gad at kalahati ng lipi ni Manases ayon sa iniutos ni Moises. May 40,000 mandirigma ang dumaan sa harapan ng kaban ni Yahweh patungo sa kapatagan ng Jericho. Sa araw na iyon, ginawang dakila ni Yahweh si Josue sa paningin ng buong Israel at siya'y iginalang nila habang sila'y nabubuhay tulad ng ginawa nila kay Moises. So makikita po natin dito, no, na may yung nung nagtawid sila sa ilog Jordan, nanatili po yung mga pari sa gitna, no, ng tubig upang manatili itong tuyo. Kaya naman nakadaan ang buong bayan ng tuyo yung lupa. Ano po? At pagkatapos nito, sakalang umalis itong mga pari. At pagkatapos nun, sila ulit ang mangunguna sa bayan patungo doon sa lugar na napupuntahan nila. So dito makikita po natin, no, a leader, no, sila lagi yung nandyan to lead the people. Hindi sila yung unang matatakot, hindi sila yung unang susuko. Kumbaga sila lagi yung front line, no, ng laban. Sila lagi yung nandyan to secure the people. Kaya kumbaga kung talaga makikita po natin ito, napakalaki ng pananagutan ng isang leader, pananagutan ng isang manggagawa ng Panginoon. Kaya kung meron silang mga direktang mga advices, meron silang mga kung paano tayo itinutuwid, ito po ay dahil sa kanilang pananagutan sa Panginoon. Kailangan talagang proteksyonan, kailangan alalayan, kailangan gabayan ang mga taong ipinagkatiwala sa kanila. At makikita po natin dito, ang sabi niya ay talagang pinadakila ng Panginoon si Josue. Ano po? Sabi ito, ginawang dakila ni Yahweh si Josue sa paningin ng buong Israel. So hindi sa galing, hindi sa lakas, hindi sa talino ni Josue kung bakit meron siyang ganong na-receive na respeto from the people, kundi ito po ay dahil sa Panginoon. Makikita po natin dito, ano po, na kung tayo nasisidlan ng respeto, hindi po yun dahil sa atin, dahil ay mabait ako kaya ako nagbibigay respeto, kundi yan ay isinisilid sa atin ni Lord, no? At sa mga leader din, kung tayo ay kinikilala, kung tayo nirerespeto, minamahal, yan din po ay dahil sa pabor ng ating Diyos. Iniutos ni Yahweh kay Josue, sabihin mo sa mga paring may dala ng kaban ng tipan na umahon na sila sa Jordan. Ganun nga ang ginawa ni Josue. Nang makaahon ng mga paring may dala ng kaban ng tipan, muling umagos ang ilog at umapaw sa pampang ang tubig. So dito makikita po talaga natin, no, na makikita natin dito yung kapangyarihan lang talaga ni Lord yung naging dahilan kung bakit, no, na-stop, no. Dito makita natin na sa kapangyarihan ng Diyos ay sumusunod even ang kalikasan, ano po. At yung patuloy na pagdaloy ng tubig ay nagpapakita po na yung lahat ng nilikha ng Diyos ay sumusunod, no, sa kanyang mga utos. Yan. Ika-10 araw ng unang buwan sa taon ng tumawid ng Ilog Jordan ang bayang Israel. Nagkampo sila sa Gilgal na nasa silangan ng Jericho. Doon inilagay ni Josue ang 12 bato na ipinakuha niya sa Jordan. Pagkatapos, sinabi niya sa bayang Israel, kapag itinanong sa inyo ng inyong mga anak kung ano ang kahulugan ng mga batong iyan, sabihin ninyo sa kanila na lumakad sa tuyong lupa ang bayang Israel nang tumawid sa Ilog Jordan. Sabihin din ninyo Na pinatuyo ni Yahweh ang tubig ng Jordan habang kayo'y tumatawid, tulad ng ginawa niya sa Dagat na Pula habang kayo'y tumatawid noon. Sa ganitong paraan, kikilalanin ng lahat ng tao sa daigdig ang kapangyarihan ni Yahweh at pararangalan ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh sa habang panahon. So dito po makikita natin, no, na yung mga bagay na ating nasaksihan, nakita, natutunan sa Panginoon ay hindi lang siya para sa atin. Not to edify ourselves, but to edify the people, no, para din sa kanilang, kumbaga, yun yung unang step nila kung paano nila makikilala ang Panginoon sa pamamagitan po ng ating mga patotoo. Kaya makikita natin dito mahigpit yung utos ni Josue, no, na kung magtatanong ang mga bata, talagang kailangan ay ipakilala, ipaunawa ang dahilan kung bakit merong mga bato, no, na nandoon sa lugar na iyon kung saan ay makikita po natin ito ay patunay na sila ay nakadaan sa ilog ng tuyo, natuyo po siya, no, walang tubig. So dito po makikita natin talaga na ang bawat himala ng Diyos na inaalaw niyang mangyari sa buhay natin ay dapat ay hindi siya manatiling lihim, kundi kailangan ay naibabahagi natin upang mapaghugutan ng paniniwala, pananampalataya, lakas, no, at patuloy na pagkilala sa ating Diyos na lumikha. Sana po ay may natutunan tayo at muli pagpalain tayo ng ating Panginoon. To God be all the glory.